Ngayong bagong taon, dapat malaman po natin kung maganda at swerte ba ang pagkakaroon o pag-aalaga ng hayop sa ating tahanan. Mapaaso, pusa, pagong, isda at iba pa. Lahat po ng yan ay sasabihin ko po sa inyo kung mabuti at dapat nga ba tayo mag-alaga ng mga yan ngayong taong 2022 na ayon sa Feng Shui. Ayan po, dyan po tayo magbabase. Dahil alam naman po natin na marami ang naniniwala at nagsasabi na effective nga pong sumunod at maniwala sa Feng Shui at yan po ang gagawin natin sa video na ito. Bago po ang lahat, sana ay nakasubscribe ka na sa ating channel at maging updated sa mga bagong upload na videos na tiyak akong makakatulong sa'yo. Sa katanungan po na kung maganda nga ba ang pag-aalaga ng hayop, lalo na po ang mga pusa, na ayon sa Feng Shui, opo, ang mga pusa po ay nagbibigay ng good luck o swerte sa kanyang tagapag-alaga ayon sa Feng Shui. Kasi po ang mga ganitong hayop po kasi ay nagtataglay ng maganda at mabuting chi energy na nananatili sa ating tahanan. Ngayon naman po ay may mga idadagdag po akong mga tips, good Feng Shui tips para sa ating mga alagang hayop, particularly para sa mga cats. Ang una pong dapat natin gawin ay paliguan po natin ang ating mga alagang pusa ng pagmamahal at pag-aalaga. Huwag na huwag po natin silang itataboy, palalayasin o kaya naman pababayaan. Lalo na sa mga pusa, ayaw ng mga yan na maging mag-isa. Dapat po ay lagi silang may kasama. Siguraduhin po natin na lagi natin silang pakakainin at paiinumin. Kasi po kapag pinabayaan natin sila ay magdudulot po sa atin yan ng kamalasan. Halimbawa na lang po sa mga isda o kaya sa aquarium na may mga isda. Kapag po pinabayaan natin yan, magdudumi po ang tubig niyan na magreresulta ng financial loss. Kaya po dapat po natin palaging tandaan na lagi silang pakainin, makipaglaro sa kanila, at ipakita na mahalaga at mahal natin sila para maka-attract pa po tayo ng swerte sa pamamagitan ng ating mga alagang hayop. Ang sunod naman po na tip ay iwasan natin hanggat maaari na patulugin o patabihin natin sa ating pagtulog ang mga alaga nating hayop. Ayon po kasi sa Feng Shui, ang pagpapatabi o pagpapatulog natin sa ating mga alagang hayop sa sarili nating kwarto o kama ay nakakaapekto sa ating relasyon sa ibang tao, lalo na sa ating asawa o anak. Kailangan po ay meron silang sariling lugar ng tulugan o sariling space. Ang sunod naman po ay ilayo natin ang mga pusa natin sa mga furniture natin sa bahay. Nako, ang mga pusa po kasi ay mahilig po talagang mambasag yan o kaya mag-scratch ng mga sofa, kaya mainam po na ilayo natin yung mga mahalagang gamit natin sa bahay. Isa pa po, ayon pa rin sa Feng Shui, Kapag daw po hindi natin nailayo ang mga furnitures natin mula sa ating mga pusa, para na din nating binibigyan ang mga ito ng equal na footing with humans. Ito pong pang-apat na tip na sasabihin ko sa inyo ay napakadalas kong nakikita sa maraming bahay na may alagang hayop, lalo na yung may mga alagang aso. Kinukulong po kasi nila ang aso nila. Ayon po kasi sa Feng Shui, hindi po ito magandang gawin dahil nami-minimize po ang galaw ng energy. Siyempre po pag nakakulong ay masikip, diba? Kaya dahil na din dito nakakagawa po ito ng masamang chi o masamang energy para sa ating bahay. Sa kabilang banda naman po, pagdating sa mga isda, ayan. Siyempre ang isda ay nakalagay yan sa mga aquarium, hindi po ba? Kaya mapapatanong ka kung ang mga aso ay bawal ilagay sa kulungan, eh paano ang mga isda, ano po? Ang paglalagay po ng mga isda sa aquarium na madumi at puno na o overcrowded ay makakagawa din po ng bad energy sa ating tahanan. Ngayon, ang panglima naman po nating tip ay palagi na po itong sangkap sa pagkakaroon ng maganda at mabisang feng shui sa ating tahanan. Yan po ay yung kailangan ay malinis at maayos ang mga lagay ng mga bagay-bagay sa bahay. Ganon din po pagdating sa mga hayop natin. Kailangan po ay palaging malinis ang area ng ating mga alagang hayop. Yung mga dumi at ihi po nila ay kailangan nating laging lilinisin. Sa totoo lang po, kahit hindi tayo kumonsulta sa feng shui, given na po dapat na kailangan malinis at mabango ang ating tahanan para maluwag din ang pasok ng swerte. Ang panghuling tip na isi-share ko sa inyo mga ka-Money Matters ay yung kahalagahan ng feng shui elements. Halimbawa ang mga pusa. Ang mga pusa po ay element of wood. Kaya kung pipili po kayo ng kulay ng bedding niya o higaan ay kailangan kulay ito ng blue, black, or green. Swerte po yung mga kulay na yan. Basta wag lang po ang kulay na red dahil kabaligtaran po ng swerte yan. Okay po, sana po ay makatulong ang mga tips na yan sa inyo ngayong 2022. Pero isang paalala lang po na ito po ay para lamang sa mga naniniwala at wala pong garantiya na accurate ito sa lahat ng tao. Maaari kasing may mga outside factors na pwedeng makapigil na sa swerteng gustong pumasok sa inyo. Ayun lamang po, wag po sana ninyong kalimutan mag-iwan ng like, comment, share at subscribe para sa mas marami pang interesting video.